Yo, what's up mga foreman? Lunch break na naman tayo. At syempre ngayon, yung pag-uusapan naman natin yung mga in-demand na trabaho dito sa Japan. Op, so shout out sa ating uh, lagay ng pagkain, Hello Kitty. Ang galing sa ating jowa. So, ang isa sa mga top, mga top ten, top ten na in demand dito sa Japan na trabaho. Number one, welder. Yan, pwede nyo applyan yan uh, bilang trainee. So, welder. Kahit anong klaseng welder, mas maganda ano sa shipyard. Tapos, um, construction. Yun, construction. Pangatlo, um, caregiver. Pwede, pwede, caregiver. Pangapat, farmer. Pwede, farmer. Pwede nyo applyan yan. Tapos, pwede kayo mag-apply ng ano, para sa mga humanities visa, pwede kayo mag ano, uh, E L T, yung English teacher ba? Yan, inuman tayo tubig. Ay, juice pala. Yun, no? So, yun yung isa sa mga uh, top, top ten. Kulang pa. Yung mga pag-construction kasi maraming available yun. Uh, pwede kayo sa carpenter, yung mga sa Katawako, yung mga gumagawa ng building, yun, pwede kayo dun. Tapos yung sa welding naman, shipyard, pwede din kayo sa structural, yung mga, mga beam, nag-welding ng ganon. Caregiver, at saka baker, yan, baker, pwede kayo. Ano pa bang mga, ano, mga ibang, ah, ma, lalo na ngayon, mga airport dito sa Japan, nag-hire na sila. Tapos, pwede kayo magiging driver dito. Lahat ng yan, pwede nyo applyan bilang isang trainee. No? Ulam natin. Pwede kayo mayroong mga experience, pwede rin wala. Kasi dito, tuturuan kayo. Pero at least, may, may alam na kayo. Hmm.
So yung may mga idea na kayo kung ano yung mga applyan nyo. Dapat kasi mga skilled. You know, ulitin ko, mga welder, um, construction, baker, caregiver, yan, pwede kayo sa teacher, pwede kayo sa ground handling, lalo na sa mga airport. Yan, farmer, pwede. Sobrang daming hiring farmer. Kung meron lang kayong mga alam konti dyan sa mga sinasabi kong skills, pwede na. Hmm. So yan, pwede niyo applyan yan dito sa Japan. Yung caregiver naman, pwede ata kahit na hindi na trainer yung applyan nyo. Pwede kayo direkta sa mga, sa gobyerno, yan, sa P O E S, yan. Basta palagi yung tandaan, walang placement fee sa puntang Japan. Kaya ano pa hinihintay nyo? Basta nasa twenty years old ka hanggang thirty-two, pwede. Kung plano nyo mag-Japan, ay itong channel na ito ay para sa inyo to. Ito, i-share ko lang sa inyo, ituturo ko sa inyo yung mga requirements at saka yung mga sobrang in demand dito sa Japan na trabaho. Diba? Kasi wala mang mawawala sa akin eh. Nandito na ako eh. So, i-share ko lang sa inyo. Kaya kung gusto niyo kayo mag-Japan, yan, itong channel na ito, Pambansang Kajutay, para sa inyo. I-share ko sa inyo. Ano, step by step. Diba? Kung yung una, yung mga documents, yung mga edad na kailangan, yung mga next time, mag-usap naman tayo sa mga agency na pwede nyo applyan. Hmm. So, yun lang muna guys, no? Hanggang uh, yun lang muna yung uh, pag-usapan natin. Relax muna ako.